PACHAM PAPI, yeah! Squid and tofu in oyster sauce, yes! Kumusta na kayong lahat mga paps? Ngayon nga pala, ipapakita natin ang isang pamamaraan kung paano iluto ang pusit na malambot, masarap, at malasa.
Wow! Wow! Wow!
Yes, yes, yes!
Wow naman!
Ito ang version at ito ang pamamaraan ni Papi para ma-achieve ang sarap nitong ating squid and tofu in oyster sauce.
Excellent!
Ano ang mga ingredients? Paano to lutuin? Halika, samahan mo ko at nang malaman natin. Squid and tofu in oyster sauce. This is how we do it! Rock and roll! Sa ating panimula mga paps, dito sa ating paglulutuan, maglagay lang tayo dito ng generous amount ng cooking oil. Kahit sunflower oil, vegetable oil, okay na okay yan. At kapag ka nakuha mo na ang tamang temperatura, ilagay na natin itong ating tofu. Etong tofu natin mga paps, hiniwa lang natin mga katamtamang laki, mga almost rectangle shape, mga ganyan. So hayaan lang natin itong maprito mga papi. Ang gusto natin ditong ma-achieve, yan mismong kulay na yan. Maging golden brown, maging firm at maging crispy ang kanyang outer part. Mapapansin naman natin yan mga paps basta na golden brown na siya. Haluin lang natin occasionally para hindi magdikit. At kapag ganito na itsura niyan mga papi, hanguin na natin at pwede na natin itong iset aside at medyo palamigin lang natin ng konti. Gagamitin natin ito sa bandang dulo ng ating pagluluto. So ayan mga paps, looks yummy! Parang yung mga nabibili natin with manong sauce. Wow, wow, wow! Ito, next naman natin to mga paps, itong ating bell pepper or capsicum. Hiniwa lang din natin at tinanggal yung buto. Yung size niya, kahalos kasing laki lang din ng tofu. At ito naman, almost gugulatin lang natin sa mantika. Hindi natin siya gustong lumambot dyan sa pagkakaluto niya dyan. At kapag ka nakuha mo na yung gusto mong texture, pwede na natin itong hanguin mga papi. Look at that!
Wow, ang bigat!
Parang ganyan lang. Yes, yes, yo! Next naman natin, itong ating onion. So, kaparehas lang din ng hiwa doon sa ating bell pepper mga paps. Ganon, same process lang din ang ating gagawin. Kung anong ginawa natin sa ating bell pepper, almost the same lang. Set aside natin to once na maluto. Palamigin lang natin ng konti. Gagamitin natin to sa bandang dulo ng ating palabas. Halos pang garnish ganyan.
Excellent!
So dito mga paps, itong ating wok, kumuha lang ako ng mantika doon sa pinagprituhan natin ng tofu. At dito naman natin igigisa ang ating mga aromatics. So meron tayo ditong sibuyas, bawang at luya. Inuna na nating igisa ang ating sibuyas mga paps. Sa pagigisa naman ng sibuyas, once na lumambot o magkaramelize na ito, pwede na nating i-next dyan ang ating bawang.
At hindi na natin kailangan maging golden brown yung ating bawang sa part na ito. Okay na yung ganyan, sumama lang siya sa gisa. Kapag ka okay na yan, next mo na dyan yung ating luya. Itong ating mga aromatics, hiniwa lang natin syempre ng panggisa. Medyo pino, mince kumbaga. At meron din tayo ditong kamatis, meron ding celery at spring onion. Pero at this point, uunahin ko lang igisa muna kasama ng ating ibang aromatics itong ating kamatis. Ito naman mga paps, gusto natin dito yung lulusakin natin yung kamatis, yung talagang mapapalabas natin yung kanyang katas. At kapag ka nagawa mo na yan mga paps, meron tayo dito, Sprite! Ito ang ating gagamitin na pangsabaw dito sa ating dish. Ibuhos mo lang mga paps, isang can yung mga 8 ounce yung size. Pwedeng pwede na yan mga papi. At hinaan na lang natin muna yung apoy habang ginagawa natin ito para idagdag natin unti-unti ang ibang sangkap. Inuna ko na ang ating UFC banana ketchup. Maglalagay din tayo dyan syempre ng ating dark soy sauce. Katamtaman dami lang at ito idagdag na rin natin ang ating Worcestershire sauce. Yan mga paps.
Wow, wow, wow!
Ito syempre kaya nga may oyster sauce sa pamagat. Dadamihan natin itong ating oyster sauce para sa kakaibang linamnam at masarap na pagkaalat. Yun, once mailagay na natin yung ating mga liquids, haluin lang natin yan mga paps para ma-incorporate natin lahat. At ito mga paps, isimmer lang natin para maluto lang ng bahagya yung ating mga liquid na ingredients. At kapag ka okay na yan, timplahan na natin yan ng ating ground black pepper. Yes, yes, yo! Ito naman mga papi, optional, chili flakes. Pwede rin kayong maglagay ng fresh labuyo o iba pang sili na pwede magpaanghang dito. Pero optional, nasa iyo pa rin yan. Masarap lang kasi yung may konting kurot ng anghang. At ito, idagdag na natin itong ating apple cider vinegar. Pwede rin naman kayong gumamit ng cane vinegar. At kapag nalagay mo na yung suka, huwag mo munang haluin. Let it simmer para maluto ito.
Excellent!
At this point mga paps, taktakan din natin yan ng ating salt. Para mabalanse lahat ng ating mga ingredients na nailagay. Meron tayong tamis, anghang, asim, alat, at linamnam. Pwede na nating ilagay at this point itong ating celery at spring onion. Hiniwa lang natin sila ng pino. Ayan mga papi, ito naman din magbibigay ng kakaibang bango. Angat na angat ang flavor kapag ka meron tayo nito. At para mas i-level up yung sinasabi nating aroma na yan, idagdag na natin itong ating sesame oil. Yes naman mga paps, looks good!
Wow!
Wow, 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 wow! At para tapusin itong ating sauce, maglagay lang tayo dito ng ating slurry.
Wow! Wow naman!
Mixture lang ito ng water and cornstarch. At kapag ka nakuha mo na yung lapot na gusto mo, pwede na nating isunod dyan yung ating main event. Ito yung ating pusit. Nalinis na natin yan at nilagyan lang natin ng hiwa sa likod.
Italbog mo na dito sa ating masayang-masayang sauce. Ito ang ating squid and tofu in oyster sauce. Wow, wow, wow!
Wow, wow, wow!
Sadya nating hinuling ilagay ang ating pusit kasi mabilis lang tong maluto. Bukod sa magiging malasa at masarap at malambot ang ating pusit, hindi siya liliit kapag ganitong ating ginawa. At kapag ka ganyan, okay na yan. Isama mo na ang ating tokwa. Ito yung pinrito natin kanina mga paps. Isama mo na at pasayawin mo lang sa ating mga sandok. Itos mo lang dito sa ating wok. At ayan, kalat na kalat na yung kanyang lasa. Sabog na sabog sa sarap itong ating dish.
Wow naman!
At ito mga paps, i-rest back mo na ang ating mga pinritong gulay kanina. Yan yung ating sibuyas at yung ating bell pepper. Yun! Mekos-mekos mga insan hanggang sa maglabasan yung kanilang mga tinta. Let's get it on! Almost ready na tayo dito sa ating squid and tofu in oyster sauce. Ayaw na nating ma-overcook ito mga paps. Ready na ito. Po pwede na itong ihain. Po pwede nang iulam.
Wow!
Pwede nang pulutan.
Wow! Wow naman!
Kaya naman wow, wow, wow!
Excellent!
Muli-muli mga paps, bigla ang luto lang dito sa ating pusit para hindi lumiit at para maging malasa at masarap. Tara, ano pang hinihintay nyo? Kain na tayo!
1, 2, 3, 4. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow.
Yon! Squid and tofu in oyster sauce! Ganito na ang gawin mo sa pusit simula ngayon mga paps. Siguradong sulit, siguradong masarap, at siguradong malambot.
Wow! Wow! Wow, wow, wow!
Kung nagustuhan mo naman ang ating niluto ngayon, subscribe ka na dito sa ating YouTube channel, PACHAM PAPI. Like, share, comment!
Excellent!
Maraming salamat sa panonood mga papi. Magkita-kita tayo muli sa susunod na video. Ito ang inyong PACHAM PAPI. Rock and roll!